초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해.
Nagpabili ang pinsan ko na ganyan kalaking shell. Ang tawag doon sa kanila ay binga. Binga daw yan. Ang laki-laki.
Binga. Binga. Binga.
Nailaga na yan. Tapos na yan. Parang luto na siya. Ngayon tinataktak ni Elito para matanggal yung laman sa loob ng shell. Yan ang itsura ng laman loob ng binga. Yung pula, yung parang pinakalaman niya yan. Tapos yung puti, yung parang matigas siya. Tapos tong green naman, parang yun yung kinain niya. Ayan, hinihiwa na siya ni Kuya Lito ng maliit.
Ito pa guys,
At ito pa, marami pa rito sa kalderong lutong binga.
Masarap. Yung iba daw madulas, yung iba danyog. Unsa. Parang karne. Pero may alat-alat na ano. Lami ba? Lami. Ayun oh, may palibasa madami dito kaya ang lalaki ng tabas. Ito pang dalawa, tatlo pa eh. Palibasa madami. Magkano kilo niyan?
Karon nga may okasyon, murag mahal-mahal ron 90 ko no.
Benta man di ay.
Nya.
Pero pagkawa, 50, 60 no.
Wa na 50 ra ni.
San Juan ngayon, kaya medyo mahal. Madami naghahanap.
Oo. Kinahanglan na sila.
Sumsuman no.
Suman.
Kaya ang lalaki rin ng tabas mo eh. Palibasa, madami.
Dili, oh.
Halos ang dangkal ang shell. Oh, ganun kalaki. Oh, may sili. Kalami. Manamit gid.
Ay, nigawas na gani oh. Ari karon oh, nindot kayo ni karon karon.
Nighttime dito sa Maalat. Ang liwanag. May bata naglaro sa ilalim ng street light. Pasyal tayo. <laughs> May tao, may dumaan na tao. Ano man? <laughs> Yalito. Tara. Pasyal tayo sa kabilang bahay doon. Bye! Hi, girls! <laughs> Walang magawa. Ito ang totally talaga bakasyon. Ito. Mga pinsan ko. Yan, umpok-umpok. Kwento-kwento. Mga bata, oh. Nagkikwentuhan din sila. Sarap na mamasyal. Ang pahangin-hangin sa labas. Tahimik kasi. Ito, as usual, paggabi. Yan, nakakamiss, oh. Yan, ipon-ipon. Nagkikwentuhan. Mga tiya ko. Pinsan ko, si Ray. Lita, oh. Nakakamiss lang. Ito na, mga ready to eat na mga ano. Ito, Yung binga.
Binga.
Binga nga.
Binga nga.
Mahalang.
Ako mauna ha.
Binga. Nga.
Binga nga.
Ito, ba't walang suka?
Bun. Ina, bun.
Ah, ito, ito, ito.
Yan siya, bun.
Ano tawag doon? May mga shell-shell ba?
Sausaw ko rito.
Ah, bungsod.
Hindi, sa Tagalog.
Kuan. Amo na sa Tagalog.
Lasang dagat.
Maalat, ano?
Atong kuan ba? Para itong
Akong kanto na sa inyo.
Magkaiba, oh.
Oo, sige. Oo, para, oo.
Kaupo naman ako sa duty-duty sa una.
Puro nga, ano?
Para hindi naman nakakahiya.
Mga shell.
Sige.
Eh, manakop kami sa una. Manakop kami.
Manakop sila, ano?
Dito. Sa kuan ba? Manakop kami dito. Sa Oy, dili may bungsod na budyong. Wa man mo mag-agi ani. Pandi ay mo namo, masuya di ay. Ay, gawas mo, gawas, gawas.
Mga malungoy, eh, mga malungoy.
Murag mo mag-agi aning buhata.
Ah.
<laughs> Pare, sorry sa puya, sige na sa puya. Uy, uy, may mga napo kuno ka masinahon. Napo ka masinahon na nungtong ko sa pader ba, pader. Nungtong sila. Pagtungtong nila, uy, ambak man kuno usa. Pila man niya bilin?
Siyam.
Wa. Masinahon man.
May ambak, ah.
Oh, masinahon man. Nangambak sila nga. Nangambak sila nga. Siyam. Kung ibang sulti nga siyam. Pero way nabilin. Kasi way nabilin sa ila kay mga masinahon man.
Regla rito kwao, kaya sa ibang kwento. <laughs> Bye-bye dayon.
Bye.
One eternity later.
Morning. Another day. Another adventure. Linggo ngayon.
Maaga pa nagbukas kami ng buko doon. Minom kayo ng buko juice, maga-maga. First mass dito, 6 ng umaga. Di naman kami nag-ano. Kasi antok pa kami. Mga ano, second mass, 9. Mag-ano kami. Mag-attend kami ng mass. Nanguha kami ng buko kaya na umaga. Nangiinom namin. Itong green, ang lato.
Yan, okay lang.
Ito, guso.
Konti lang sana.
Hati tayo. Siyempre, dalawa kami kakain ng Yuli. Ito ang guso. Masarap ma-ensalada. Balik mo doon.
Ensaladang isang bagaling ko.
Doon kay Tito.
<laughs> Thank you, thank you.
So, yan ang ano namin. Kainan. Ito kami lahat. Ito ang best. Guso. Guso.
Eh, okay na yan, oh.
Lato. Tapos ang kanin namin, mais. Try mo, ang sarap. Mais. Bulad. Guso. Lato. Tapos ito, binga. Yung malaking shell kanina. Lasang ano talaga siya. Dagat. Sarap.
Sarapan dito. Pag inaaya ng pagkain, kaon ka anay.
<laughs>
Anay ang kakainin. Kaya don't expect ka
Kaon na.
Kaon ka anay. Kasi magutman ko, no? Kaon anay.
Talaga.
Ilonggo na.
Oh, ang anay, longgo yan. Simba muna tayo. Bawas-bawas. Tama ito, may tumagit up.
Bawas-bawas ng mga kasalanan.
Bawas-bawas <laughs> Simba tayo. Makasimba muna tayo sa Bantayan bago makauwi. Ano na, okay na to. Na, 9 o'clock ang mass. Kaya alis na kami. Bye. Simba-simba ang mga gwapa. <laughs> Nakatawa na ba sila?
Gwapa. Mga gwapa ko nilain.
<laughs> Mao. Ang sexy naming kulot. Tara, sakay na muna kami. Sa likod lang kami sakay para presko. Hangin-hangin.
A few moments later.
Wala. Oh, may ganyan-ganyan naman sila, oh. Oh. Ito ang simbahan ko na dito, ganito. Wait, wait. Wait, wait, wait. Ayun, dati yung isa lang doon, oh. Ang bilis ng improvement ng ano nila rito, simbahan. Dati wala ito, yun lang yung nasa kabila. Tapos payag lang siya, nipa. Ngayon, oh. Habang sa likod. Ang ganda na. Mabilis ang improvement. Ang galing. Punta na.
Romeo Senior. Ang iyang pamisa, Florencia Aniban and family.
Tubig.
Uy, bless! Bless! Nagmulticab sila.
Ay, magpapatulog na lang sa inyo.
Oh, wag kami masuso.
Sila na ako. Alam si Kapoy, pero buyag. Ano yung katiya, ha? Tapos na ang misa, uwi na tayo. Ang tiya ko, sabay daw sa amin. Yan, magpictorial muna tayo kasi minsan tayo makapunta dito. Tara, Mayen. Bless kay tita. Di ka pa nag-bless kay tita. Bless. Tara, mag-picture taking kami. <laughs> Ano, ikaw muna ay photographer. Kasi ang ganda kasi dito.
Hindi, ano mo na lang.
Ang ganda, oh. Diba? Ang ganda. Wala pa, di ba? Sige. Babay na sila. Kami rin, babay na din kami.
Hindi, mag-ilis ka, be.
Oh, nakapagsimba din kami. Dito tayo bibili ng tubig. Yung uso dito yung mga ganyan, no? Parang yung barko ba? Style barko na bahay. Ayan, no? <laughs> Style barko talaga siya, eh. Parang sa ano rin, sa Bohol may ganito rin, eh. <laughs> Di ba ang cute? Ang uso-uso talaga ng ganito nila. Ang harap nila, ayan, water refilling station. Hi, barko. Mahangin sa labas! <laughs> Pa-print muna kami ng ano, yung ticket na. Dito tayo mag-print sa First Solution. Pasok tayo. Baka di pwedeng mag-picture. Talangnan. Sa bayan kami ng ano, bayan ng Madridejos. Kami. Ano, Madridejos Public Market. Pa-park lang kami, hanap lang kami parkingan, tapos lalabas kami dun. Tara, pasok tayo sa loob. Ah. Oh, tabo ko, tabo. Tanong tayo.
Tabo kayo?
Walang tao eh. Oh. Kabo dong, kabo. Ah, ito, ito to. Kabo ba dong, kabo. Tagpila man ini dong? Dalawang green na lang yan. Dalawang green, oh. Oh.
Ano nalaglag?
Pusa. <laughs> Tara, kain na tayo. Hanap tayo halo-haloan, tara.
Halo-haloan? Toys.
Halo-halo. Nalapod ng toys. Paabot ito. Bungkag.
Pero iya toys, kadali lang nawa.
Oh, bumili kaming laruan, no? Ayan, no? 85.
Ako bibili nun.
Ah, alin?
Paper, isa lang.
Ito, laruan, 168 yan. Ito, 150. Yan. Ito, ano lang to, oh, 168 lang. Ayan. Ito, 70. Ito, 1, ano to ulit?
Wow!
138 din. Milk tea.
Maglasa na sila halo-halo mo siguro.
Tanong tayo kung may halo-halo. Excuse me. Tanong muna kung may halo-halo. Kay dalawang sablay na eh. Baka dyan sablay ulit. Minsan lang tayo maghalo-halo eh.
Wala pa.
Tingnan natin. Din daw, kaya lang 30 minutes pa gagawin. Sige na lang. Hintay na lang tayo. Oo, wala sila ilang araw na, wala silang gawang ganyan. Okay? Hanap lang kami halo-halo, tapos makita talaga. Lahat sarado. Tanghali na. 10:45 na. Wala pang halo-halo. Siguro usually hapon dito kumakain ng halo-halo mga tao. Meron din silang ice coffee. Ayan, ice coffee.
Takoyaki rin sila, oh. Combo cheese, 100. Combo, yan, 95. 165. Ayan, may 330. Ayan. Cebu City Branch open. Oh, may promo sila 175 oh. Ito ang bestseller nila. Takoyaki. Takoyaki. Captain J Takoyaki. Ayan sila, oh. Green apple syrup. Sarap din to. Tignan natin kung kaya mong gawin yan. Tignan natin. Ayusin mo. Sige, ayos. Ikaw nagtanggal, ikabit mo. Huwag ka tumingin sa akin. Diyan ka tumingin sa ginagawa mo. Yan.
Huot na, huot. Okay. Tana.
And then,
Okay na?
Okay.
Really? So, don't shout. This is not our house. Don't shout.
May pulis.
<laughs> Makulit kang miracle ka, ha? O, si miracle ka, makulit kang miracle ka, ha? Huwag kang maingay. Oh, tignan natin. Oh, wala sigaw. Okay, oh, fix it. Ang kulit mo, ha? Kukulong tayo dito. Sige. Anong hindi? Hindi naman yung miracle na yan. Napurnadang halo-halo namin. Nag-crave pa naman ako ng halo-halo.
Sarado.
Halo, lahat sarado. Lahat ng halo-haloan. Uwi kami sa ano. Ito.
Ano yan?
Torta Cebuana.
Tinapay.
Torta.
Yeah,
Oo, tapos na to.
Parang walang,
Uwi kami sa torta.
Parang walang bakery.
Walang ganito dun eh. Walang ganito, oh, walang torta eh. Ito, pares namin sa fruit shake namin.
Sahay banana.
Ako na, ako na, ako. Ako, ako, ako.
Masarap. Sarap.
May itlog yata yun.
Sarap.
Ilang nakakahiring yan.
Di ba sa atin torta maano, matigas. Kaya mo tayo. Thank you. Wait sa, wait. Wait sa. Ito na yung aming avocado shake. Palamig muna tayo. Abo na. Dito pa talaga sa bantayan ng avocado shake. Kaon na gud mi. Oh.
Mama first.
Pwede na to. Panghalo-halo na rin to.
Ma, dito.
Tapos na tayo mag-refresh. Tapos na. Ay, ikot ko dito. Yay! Sa likod tayo.
No, yan, mami ka, yan, dito.
Hindi kapoy na ko eh. <laughs> Ikaw na po, no?
Yay! Welcome to my vlog!
Vlog ikaw?
Oo. Yan, maganda yan. Gwapo ka dyan, oh. Di ba? Oh, ha. May laruan siya, oh. Ang lola. Mga dalagang ano, Bantayanon.
Tita, doon lahat, oh.
Doon lahat. We are here. Dito na tayo, dating na tayo sa bahay. Baba na tayo, baba, baba.
초콜릿은 달콤해, 달콤해, 달콤해. 오렌지는 상큼해, 상큼해, 상큼해.